Pang-open ito, dragon dito mga buddy. Ayan, mga red dragon. Mga selected to na dragon. Ayan, half moon. Meron tayong malaro niyan. Oh, wala nang laman. Ito, adult. Half moon din. Ayan, napaka-solid. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay samahan niyo ako magpakain ng isda ng BBS. So, sobrang dami na papakainin natin mga buddy. And ako yung papapakain ngayon. Kasi always si Buddy Rotter ang papakain. So, for today's video, samahan niyo ako magpakain ng mga guppies natin mga buddy. Let's go! So, dito tayo mga buddy. And may nakaredy tayo ditong isang aquarium na BBS. Ayan. Diba? Napakalinis ng BBS natin mga buddy. And magbebenta tayo niyan soon. Bebentahan ko kayo mga buddy. Ay, before pala tayo magpakain, ihulog muna natin tong mga isda sa tub sa ating cement pan. So dito na tayo mag-start. Nag-drop kayo na yung ating HB Red na kauli. And ito yung drain up nila mga buddy. Napakadami. So I think nasa mga 30 plus yan mga buddy. And ihulog natin dito sa cement pond. Tapos ilagay natin ang cauliflower. And napakadaming cauli dyan sa baba. Ayan. Right! So magpakain na tayo. Dito sa first tub, yung first na tatlo is gamit tayong tabo. Kasi pang maramihan talaga to mga buddy. Ayan o. Ayan. Gaano kadaming BBS yan. Pakain na natin. Oh, diba? Dito din sa mga breeder ng P-Dirt. Ayan. And then dito sa ating mga fry ng P-Dirt.
Dami, di ba? Tapos, kukunin natin tong mga fry ng RDSS, mga buddy. Unahin na natin dito. So, kanina is nag-transfer na ako ng fry. And so far, so good naman. Walang namatay. So, 3 days na pala ito nakastock dito yung tub natin. So, kung nakikita nyo sa last video natin is nireset natin to. Ngayon pa lang natin lalagyan ng isda. Ito, nalagyan ko na kanina. Eh, napakadami dito ng ating Red Dragon ng mga fry. Lumaki na nga sila dito mga buddy. So, ulitin natin. Alright. Ito. Lumaki na yung iba. Hulog na natin dito. Ayan. Bago natin pakainin. Tapos may mga hindi pa nahuli dito. Sa susunod na lang yan mga buddy. Yung mga hindi nahuli. So napakadami pa dito sa top. Dito na nag-drop na RDSS. So continue tayo magpakain. Let's go. So tabo na yung gagamitin natin para dun sa mga tubs. Unahin na natin dito sa mga feeder na mga female. Ayan. Mga female. Ito tayo. Ito yung mga YKC. Ito naman yung mga mosaic natin na breeder. So far, hindi pa sila nag-drop. Yung mosaic natin. Yung mga breeder. Ayan, dami. Hanggang ngayon, hindi pa nag-drop mga buddy. And dito yung ating RDSS na napakadami. So, pakainin natin lahat. Ubusin na natin yung isang tabo. Yung mga madami sila dito. Ayan. Ayan. So, see that? RDSS. Hindi sila visible masyado kasi nagka-camouflage sila dito sa ating lalagyan. May pagkaitim kasi yung body size nila. Ay, body color pala. Dito naman yung ating EFR blue ears ng mga fry. So, inubos lang natin yung DBS para dito. Dito naman yung female natin ng RDSS. So, loaded yan with to be fixed. Isang bowl. Meron din dito.
So, boosted talaga sila sa pagkain mga buddy. And kuha tayo ulit kasi kinulang tayo. Hindi ko na ipopost para tuloy-tuloy yung ating video. Isang tabo ulit para doon sa HB Red. HB Red dito. Ayan. So, nagkaubusan na ng HB Red at wala na tayong female na marilis. Yung dragon natin kanina. Hindi lang ilagay natin kasi yan, mga breeder ng dragon. Ang breeder ng dragon. Ang tataba. And hapon talaga. Ayan. Oh, di ba? Ang lalaki ng katawan. Tapos dyan na rin tayo kukuha ng pang-pair natin na female. Ang Red Dragon. Ito din, breeder din to. So, nahulog talaga yung BBS sa baba yung iba. Kaya kinakain din ng fry. Ito is magpakain tayo sa mga female na dragon. Red Dragon. So, ubusin na natin yung isang tabo para boost feeding talaga. Ayan. Isa na lang para dun sa ating feeder na mga male. Huwag na natin i-post mga buddy. Alright. Tara. Dito tayo sa ating pond. 3. Dito tayo sa full gold. Ayan yung mga full gold natin. So medyo malalaki-laki na. Ayan. Ito naman yung ating albino koi na parents ng red ears, pero hindi nag red ears mga buddy. Hindi ko alam kung bakit. Hopefully mag red ears yan dito. Hindi ko na pakainin. Ito yung importante, yung ating feeder na mga male.
Ubusin na natin yung isang tabo. Right? Yan. Ayan, malalaki na yung ears nila. And pwede na siyang i-release next month. Dami niyan. Eh, naka-release na pala tayo ng tatlong trio niyan. Tapos, doon tayo sa mga tank. Lagay natin sa dropper para mabilis tayo mga buddy. Let's go! Pause ko muna. So, maglalagay tayo sa dropper. Yan. Purong BBS yan mga buddy. And tara, magpakain tayo sa mga tank. Let's go! Pailawin natin. Yan. So, dito tayo muna sa dragon na mga groomable. Yan o. So, ay, wala na pala tong laman. Na sold na. Dito is wala na din. Ito, kaya natin sigda. Ito, show grade. See you grade. Show grade dito sa kabila. Pastel, RDSS show grade. So mga show grade na to dito ng mga RDSS. Selected na to mga buddy. Ayan. Selected yan mga RDSS natin dito. Right. Tuloy. Ayan. So may natira pa. Dami pa. So dito natin pakainin sa mga tub. Ayan. Ayan, kainin natin dito sa mga cement pan. Dito meron din tayo mga koi dito na fry. Ayan, mga EBT. Dito, mga breeder ng koi. So malapit na ito mag-drop. Ayan. Malapit na mag-drop. Meron pa tayong koi dito. Albino guppy koi. Dito din meron. Ha? Ayan. So kuha tayo ulit kasi naubos na. Pause muna natin. Okay, simulan natin dito sa pinakababa. So, mga HB Blue to mga buddy. Ayan.
Ito mga Endler, double sword, red lace. Ito. Ito mga top sword. Top sword na Endler. So, kainin natin to lahat. Sandaanan lang to. Top sword. All males to mga buddy. Top sword. Nandito yan sa dulo. And malapit na silang masilik. Ayan o. Malapit na. Tapos dito sa, I think dito konti na lang din yung isda. Let's go. Ayan, meron ditong Lazuli na blue red tail. So, pakainin na natin itong mga buhay pa dito. And kawawa naman kung hindi natin pakainin. So lahat makakakain ng BBS. Ito, wala na nang laman yung mga tank. Dito meron pa. HB Pastel. Ayun, meron pa. HB Blue. And ubos na. Refill tayo ulit. See ya. Ngayon naman dito tayo sa mga ginugroom natin. Na pang-open. Ito, dragon dito mga buddy. Oh. Ayan, mga red dragon. Mga selected to na dragon. Ayan, oh, half moon. Meron tayong malaro niyan. Oop, wala nang laman. Ito, adult. Half moon din. Kaya yan, napaka-solid. Dito, meron tayong ABT. Ayan, nahirapan tayong dumaan. Meron tayong bottom sword at top sword din pala. Ayan, mga show grade to mga buddy. Ayan, ABT, Moscow, ABT. Ito, meron tayo ditong Silverado. Ayan. Ito, bluegrass na ribbon. Ayan, HB Blue Ribbon. Ayan, HB Blue Ribbon, nandyan. Ito din. Dito, Singka. Ayan, Singka. CO grade. Show grade din to, Singka. Oh, di ba? Kita nyo yan. Lapad ng caudal fin. Ito, YKC, YKC. Ito, malapad din oh, YKC. Show grade. Ito, show grade din. CO grade. Kanya yan. Laki ng buntot. CO grade. Show grade din to mga Moscow.
Ito mga top sword. All-time favorite natin na mga strain. Top sword. Ito, top sword din to, hindi na makita. Ayan, mga ito. Laki ng sword. Alright. Singga din to. Ayan, singga. Ayan, lumot lang yan, pero kita niyo yung loob. Ang laki ng caudal fin. Diba? So nakatago lang yung mga singga natin dito. Nag-aantay lang ng laban. Ayan, mga singga natin. And dito sa taas yung ating blonde na YKC. Yellow King Cobra na blonde. And naubusan na tayo ng BBS. So magre-refill tayo ulit. Balikan ko kayo mga buddy. Continue natin mga buddy. Dito tayo sa mga bottom sword. Bottom sword. Oh. Ano pa? Top sword. Mahirap na. Mahirap magpakain dito. Ang taas kasi. Alright. Moscow. Ayan, but double sword. Ayan. Dito Moscow din. Blue Moscow. Ang taas. Right. Blue Moscow. Ayan, mga Blue Moscow. Dito mga Blue Moscow. Sama na natin to. May laman pala dito. Ito, meron din. Ayan. Right. Ito tayo sa taas. Sa taas. Ang mga top sword. Ayan, mga ready to show. So marami tayong niready dito na panglaro. ABT ribbon. Ayan o, ABT ribbon. Right. Dito ABT na non-ribbon. Half metal. Ayan, half metal. Oh. Right. So, pakainin natin yung sobra dito sa mga pastil. Si pastil natin at HB Blue. Ayan, HB Blue. Dito is HB Blue din.
It's be blue. It's be blue. Ito, double sword. And half metal. Ayan, mga HB pastel. Dito, mga metal. Half metal. So dito is wala nang laman. Ay, meron pa pala. It's be blue. Ayan. Sa taas, wala nang laman. Tapos doon tayo sa harap mga buddy. Hindi ako makadaan. So balikan ko kayo. Kuha lang ako ng maraming BBS para doon sa harap. See ya! So ayan na mga buddy. Isang tabong malaki para sa BBS. Dito tayo sa harap. Dito tayo sa harap. And dito H cauliflower na breeder to. And hindi ko makita. Ito mga koi. Yan na natin. Albino guppy koi. Ito din. Ang daming fry dito. Hindi ko nakuha. Kinain na siguro yung iba. Same as dito. Ito din. Ang daming fry. Yan. Dito tayo sa mga dragon. Unahin na natin dito sa dragon. Red dragon. Tapos natin para makita niyo mga buddy. Ayan. Right. Dami oh. Ayan, bruskong brusko sila. Dito naman is yung ating mga top sword. Ubusin na natin dito. Shake natin. Dami kasing fry dito. Oo, di ba? Handa rin natin. Daming fry dito ng double sword na red lace. Malaki na sila mga buddy. Tapos dito p-dirt. Kuha pa tayo. Naubusan na tayo ng BBS. Let's go. Dito tayo sa mga full gold. Tignan natin full gold. Mga breeder. Full gold. Full gold. Ito full gold din to. Full gold breeder. ABT. And dito marami tayong HB Red Cowley dito. And bala ko ilipat to sa tub. Pero sa ngayon, wag muna.
Ito din. Bluegrass. Bluegrass. Meron tayo full gold dito na breeder. Ayan. Ito EBT ribbon. EBT ribbon. Eh, naubos na naman. Kuha pa tayo ulit. See ya. Yung next naman natin is mga red dragon na dito sa pond. Ito mga buddy. Yan dito. Ayan. Tapos dito blue dragon. Ubusin na natin dito. Right. Dami ito. Blue dragon and red dragon. Ubos agad. Tara, dito tayo sa blue dragon na male and female. Ito mga buddy. Ito yung male na separated. Yung mga pang-release na male. Madami ito mga buddy, oh. Laki ang rep top to. Ito naman yung female ng dragon. Red dragon. Ayan, ang female. Ito, meron tayong breeder ng P-dirt. Eh, hulugan na lang natin. Diretso na. So, ubusin na natin. Tirahan natin konti para dito sa, ayan. Tapos magpakain tayo dyan sa male ng mga dragon. Yan yung sobra dun sa bluegrass. Balikan ko kayo ulit mga buddy. Dito tayo sa bluegrass. Bluegrass. Ayan. Then, full gold. Yung blue dragon natin na breeder. Tirahan na natin. Tapos balikan natin tong red dragon natin. Sobrang dami ito. Ayan, itira na lang natin to sa mga male na red dragon dito sa taas. Dito mga buddy. Ayan. Bang. Ayan, ubos na. Diba? So, ayan mga buddy, ubos na. See? So, I hope nag-enjoy kayo sa video. And don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang dito lang yung video mga buddy. Bye! Fish out. Kita-kita kayo tayo bukas. Bye!